Yan mga kadudoy, isang magandang umaga sa inyo. Tayo na naman ngayon ay pagala-gala na naman tayo. Ano? Pupunta tayo dito sa ngayon sa hanapin natin kung saan yung Ocean Park. Papasok tayo doon, gagala tayo. Pero hindi pa natin alam kung saan banda. Pero hahanap-hanapin na natin mga kadudoy. Hanggang sa marating natin mamaya. Ayan. Ang daming tao dito mga kadudoy. Sumakay ako ng jeep galing Divisoria. Bumaba ako ng Kalaw. Hanapin na natin yung ating pupuntahan. May church na dito. National Museum ito mga kadudoy. Ayan oh. Ay, pumapasok yan. Gala kaya ako dyan. Oh. Kaso mga kadudoy, iba yung target natin ngayon. Kaya pupuntahan muna natin yung ating hinahanap. Ito yung National Museum. Sa susunod naman mga araw mga kadudoy, dyan na naman tayo punta para alam natin kung ano yung loob ng ating National Museum. Ayan po kayo. Hilot massage daw mga kadudoy. Oh. Ang dami para mga bata, mga pakalat-kalat. Grabe mga kadudoy. Parang layo ng lakad natin mga kadudoy, wala naman. Mamaya na lang mga kadudoy, hanapin muna natin yung ating pinaka hinahanap. Yan mga kadudoy, tumawid tayo ng stoplight. Maraming ang kakagulo dito. Tingnan natin kung ano yung mga pinagkakaguluhan po dito. Baka ito'y kandidato mga kadudoy, magkaroon tayo ng kon dito mamaya. Ayan oh. Ayan, yan, yan, ayan.
So ayun mga kabaro, meron pa rin po tayong online raffle na aabangan po ninyo mamaya sa ating
Ang dami nila dito. Oh, sa Facebook page daw.
iPhone 16 Plus. So,
May mga hiring sila mga kadudoy oh.
siguro no, I would like to take this opportunity na magpasalamat po sa inyong mga kabaro sa patuloy po ninyong Pagtangkilik at pagsuporta sa Kabaro Seaman's Loan.
Sino kaya yan? Mga seaman.
So bali, it's been 4 years po simula po nang ginagawa po natin ang charity works dito.
Ah, Kabaro Seaman's Loan. Ayun. Dami nila. Puro-puro to mga seaman to mga kadudoy.
And loobin po sana ng Lord na sana po magtuloy-tuloy lang po. So i-announce ko lang din po na everyday ngayong summer is meron po kaming project na Alalay sa Init.
Puro mga seaman to mga kadudoy.
Namimigay po kami ng 100 pieces of libreng water dito sa mga kabaro natin sa Kalaw.
Grabe. Kabaro Seaman's Loan.
So muli, maraming salamat po mga kabaro sa inyo lahat.
Po sa kala. Grabe.
Basta Seaman's Loan, Kabaro Seaman's Loan!
Ay, seaman's loan. Sana all.
Thank you so much po!
Mga kadudoy, hindi man tayo seaman, hindi tayo makautang dito.
Yes, meron din po tayong merienda mamaya, yung usual na turon at banana cue, pupunta po sila mamaya.
Ay, may merienda mga kadudoy. Dapat magmerienda muna ako, no? Kahit hindi ako seaman. Ay, mga kadudoy, akala ko mga kwan pala yan. Mga nagpapautang ng pera sa mga seaman. So nagkaroon sila dito ng kwan, ayan, mga aplikante po to ng mga seaman, ayan. Dami dala-dala nilang mga kwan, mga hiring-hiring daw, ayan, oh. Grabe ito mga kadudoy. Ay, mga relo dito, mga barya. Ang dami mga kadudoy dito sa. Ngayon lang ako napadpad dito, tempered glass, sandaan lang.
Lahat ng klase ng pera pinapalitan. Lahat ng klase ng pera pinapalitan.
Lahat daw ng klase ng pera pinapalitan. Mga kadudoy, mga totoong totoo yung mga gold, oh. Parang tunay na tunay. May mga pampatak sa mata pero delikado yung mga kadudoy. Hindi to ano, hindi tayo titesting ng mga ganyan. Kahit masakit yung mata natin. May entrance dito. Ano kaya ang meron dito? Magtanong na tayo mga kadudoy, may entrance, baka ito na yung hinahanap natin. Hindi po natin alam. Kuya, pwede magtanong? Saan po yung Ocean Park? Diretso pa? Thank you. Mga kadudoy, diretso pa daw tayo. Baka na tayo ng Ocean Park. Makadating. Samahan nyo na naman ako mga kadudoy sa ating mga paggagala. Ayan. Mga massage therapy sila dito. Ba, may kwan pa dito, may music music pa. Oh. Happy sila, happy. Mga dami nang nagmamasahe dito. Ito mga sila yung ano, National Library. O ano ba yan? Ay, ayaw ko yan pag mga library mga kadudoy. Yan ang iniiwasan ko noon. Ayaw ko talaga pag mga mapupuntang mga library, library na yan. Na-absent talaga ako yan pag may research sa library noon. Ay mga kadudoy, abangan nyo na yung ating pagdating doon. Yan mga kadudoy, dumaan na tayo dito ng kwan. Dito po yung Rizal Park sa loob. So mamaya dadaan tayo dyan. Mga ay tatawid pa tayo kasi andun pa yung Ocean Park sa tawid.
Yan po, dito po tayo ngayon sa Kalaw Avenue, sa South Road. Papunta tayo punta na po tayo Ocean Park. Tatawid daw tayo dito tapos dire-diretso. Tukod ang traffic mga kadudoy kahit naka-green, no. Daming mga dumadaan dito talaga sa kwan, sa Roxas Boulevard. Ito ay Roxas Boulevard mga kadudoy. Yan. Medyo katamtaman lang yung init kasi hindi mainit. Traffic mga kadudoy, tawid na kaya tayo, tukod na eh. Yan. Nakatigil naman sila. Tukod na yung traffic. Grabe ka. Yan mga kadudoy, nakatawid na naman tayo ng Roxas Boulevard. Dito na tayo ngayon, malapit na. Baka ito na yun. Maganda mga kadudoy itong tiyanggi-tiyanggi nila, oh. Ang bagong Maynila. Ayun. May mga close nga arang din, oh. Kaso siyempre pag hindi matao, hindi man ito mabenta mga kadudoy kasi wala man kasi nung dumadaan. Daming bus dito ah. Sports bar, bistro. Dulo pa tayo siguro mga kadudoy, malayo-layo rin pala lakarin simula doon sa kwan. Wala kasi jeep dito dumadaan eh. O hindi ko lang alam ang biyahe. Ayan oh. Pero doon pa tayo sa dulo. Oh, dagat na to mga kadudoy. Paano ba yun? Baka sa Dolomite na tayo pupunta. Ay, grabe mga kadudoy dito sa harap ng Freedom Grandstand yata to. Hindi ko alam kung totoo. Basta grabe yung pakuan dito. May rally yata siguro mamayang gabi. Grabe yung mga sound system nila. Ang lakas, ang dami. Ang ingay. So, tawid na po tayo sa kwan. Tawid na tayo doon sa Ocean Park sa kabila. Ayun yung Ocean Park sa kabila o entrance. Diretso lang tayo doon pero doon tayo tatawid sa kabila. Grabe kaingay dito. May mga ang lalaki ng mga kuan nila, oh. Mga sound nila na grabe. Nag-assist dito sa harap ng Rizal Park. Dito yata ginaganap mga kadudoy mga malakihang rally. Kaya hindi natin alam kung kailan may schedule. Wala, tapos na, mag-eleksyon na kasi. Kaya tawid na tayo, andun tayo. Yan mga kadudoy, papasok na tayo dito sa entrance ng Ocean Park. Pasensya na kayo, medyo maingay lang talaga yung sound system doon. Tayo ay ready na papasok. Kawawa yung kabayo.
Uhaw na uhaw yung kabayo. Kaawa. Parking rules. Yan mga kadudoy, oh, Ocean Park.
Yes, sir. Saan kayo?
Ocean Park saan ba dito?
Doon kayo, sir. Kanan po.
Kakanan.
Yes po. Kaya sa gilid na lang dito tayo lahat.
Ah, pwede dito. Buti na lang mga kadudoy, ma-entertain naman yung mga guard nila. Yan, parang tapos na yata sila gumala-gala dito. Tayo na naman yung kasunod na gagala. Grabe kainit. Buti na mga kadudoy, may sombrero na tayo. Kanan daw, ito na yata yung mga kadudoy. Dito maraming tao eh. May mga puro di sasakyan mga kadudoy pumupunta rito. Ay, lugi tayo. Wala man lang yan naman kadudoy, palabas na yung iba. Tanghali na kasi ngayon. Pero yung iba naman ay parang papasok pa lang. Tingnan natin kung anong meron. Aqua Adventure. 120 per 15 minutes. Dito sila sa taas na pupunta. Parang hindi man ito dito yung entrance dito. Tingnan natin. Tao dito. Ah. Kala ko tubig na agad, di pala. Yan mga kadudoy. Oceanarium. Ah, dito yata yung ticket. Ayan oh. Ay, may clock ups na naman to. Pero sana mag-cash na lang tayo.
Sa kuwan tayo sa... Ay. Tingin-tingin muna tayo mga kadudoy kung anong mga gagalaan dito. <clears throat> Sa Ocean Park Aqua. Paiba-iba mga kadudoy yung entrance. Hindi lahat. Dapat doon tayo sa kuwan, sa ilalim ng tubig. Meron 1,500, meron Philippine Biodome, Ocean Park Aqua Adventure. Yung sa 750, ano naman siya? Oceanarium. Oceanarium. Tingnan natin. Ay, mga kadudoy, kuha muna tayo ng ticket kung ano yung makukuha natin. Ayan mga kadudoy, matapos tayo magpila doon, nagbayad tayo ng kuwan. 750. Ay, yung papasukan natin ay Oceanarium lang tayo. Ayun lang yung pinaka medyo mura doon. Ayan, at saka doon yung parang mga aquarium niya siguro. Mamaya tingnan natin kung ano sa loob. Kasi may mga choices mga kadudoy, meron 1,000, 1,1, 1,500, may 750, yan yung Oceanarium. Yan yung may mga biodome dito. Ayan oh. Iba din yan, Philippine Biodome, yung mga bayad. Dito tayo sa Oceanarium tayo. Ayan. Pasukin natin saan yung entrance, andun. Hanapan tayo ng kwan. Sharp objects to. May cutter na ito. Yan. Ay mga kadudoy, ba't sila nagbibihis? Ay. Tingnan natin. Ay, pagkain agad. Pagkain mo pala dito. Ayan mga kadudoy, ito po yung entrance, yung bungad. Hindi natin alam kung saan sila pumapasok. Malamig-lamig dito mga kadudoy, pero baka manood na tayo sa TV niyan. Pwede kayo magpa picture-picture doon mga kadudoy. Oh, ayan, oh. Dami nga lang music dito mga kadudoy, maka-copyright na naman tayo. Ayan, oh. Saan kaya ang pila? Pila na siguro tayo doon, oh. Oceanarium entrance start here. Ah, dito tayo mga kadudoy papasok. Ayan, oh. Putulin natin yung kuha natin mga kadudoy para ano. Ayan mga kadudoy, matapos tayo mag-picture-picture doon sa entrance, ito na yung una dito, pagpasok, no. Ayan po mga kadudoy. Tingnan po ninyo yung ating mga sasaksihan po dito.
Ayan. Ito mga kadudoy oh. Ganda yung mga isda, ang laki. Ayan mga kadudoy, laki ng mga isda dun oh. Ayun. Ay, kuwan man yan, buwan-buwan. Ay, malaki pala siya oh. Grabe oh. Ano malaki siya mga kadudoy. Ayan. Ay, laki bunganga niya oh. Yan mga kadudoy oh. Laki ng isda. Ang laki oh. Ayan. Oh, di oh. Laki ng isda dito mga kadudoy. Ganda, arwana daw yan. Ang laki oh.
Poseidon's fish.
Dami na nila, laki. Ang laki oh. Ah, nalaki pala yan sila. Mga kadudoy, ang dami. Grabe. Ang laki. Dito naman mga maliliit. Tingnan natin naman dito mga kadudoy sa kabila. Ayan, maliliit sila. Ang cute nila dito oh. Maliliit na mga isda.
Baba ka, baba muna, baba.
Ang liit niya oh. Ang cute. Mga kadudoy oh. Ayan. Ang liit niya. Ang ibang mga isda. Ayan oh, maliit. Maganda. Ano kaya mga isda ito mga kadudoy? Ayan pangalan niya. Ayan. Ayan oh. Na ito mga kadudoy. Meron na naman sila dito.
Ayan o. Yan mga kadudoy.
Ah, may ganyan si Mami.
Dami mga fish oh.
Ito.
Ang liliit ng mga isda.
Kailangan ganyan, parang tilapia.
Ayan mga kadudoy.
Kinakain mo ba yan?
Tilapia ba yan?
Ayan mga kadudoy oh.
Pero iba, anong color sa mga fish?
Ang ganda. Yan mga kadudoy, meron dito sa ibaba. Pero anong ticket natin kanina, baka hanapin yun pala sa second floor daw. Yan. Pasok tayo dito mga kadudoy sa kan. Ah, parehas lang. Yan oh, ay dami dito. Ganda oh.
Takot, di naman yan makakawala. Okay, Bella, tabi kayo. Okay, smile. Tingin, tingin.
Yan oh, dami mga kadudoy isda, grabe oh.
Bella, tingin dito. Tingin dito.
Mami.
Dami po isda oh. Laki oh. Yan, gaganda. Tuwang-tuwa yung mga baby oh. Yan, dami isda oh. Ah. Kala nila mga pagkain.
Hindi.
Take a picture with the fish, baby. Sabi, it says catty fish daw.
May takot naman na fish eh.
Yan mga kadudoy oh, grabe.
Ay, may nasa yung water water.
Dami. Ang ganda. Ganda oh. Oh, dito marami naman dito mga kadudoy oh. Yan, dami isda dito. Tapos may sa taas pa mamaya. Ayan. Wow. Ano mga liliit lang, mga sapsap naman. Para sa mga sapsap mga kadudoy yan. Yan. Yung mga kadudoy oh. Ang dami. Ang dami pala napunta dito.
Ano naman yan?
Ayan. Mga maliliit. Tuwang-tuwa yung mga bata. Ito mga kadudoy, mga shark, ang dami.
Hindi ba yung piranha?
Ito po mga kadudoy sa ibaba dito maganda.
Hindi pala.
Ayan. Ayan. Ang dami na. Yan.
Huwag ka na magja-jump dyan. Huwag ka na magja-jump, ha?
Isdang puti, ayan oh.
Tingnan mo sa ilalim.
Kaya dali, harap ka rito, picture ka sa stingray.
Ay, may stingray.
Kaya harap ka rito muna.
Ang dami, parang burasi yung mga kadudoy oh. Parang sa Taiwan na burasi oh.
Ayan, para kita niya marami.
Ito yung stingray.
Ayan.
Yun yung pating ata yun.
Grabe oh. Ganda.
Ayun yun. Hi, friend!
Yung mga kadudoy oh.
Lapit ka rito, friend. Ay, pupunta na siya dito.
Yung tuwang-tuwa yung mga baby.
Friend, halika dito, dali.
Ang dami. Ito naman siya mga klase ng isda, ayan oh. Balas shark daw, ayan.
Ano ko yung color one?
Mga kadudoy oh.
Rainbow ducks.
Ayan. Maganda naman ito. May sa taas pa ito mga kadudoy eh. Dapat pala, akyat na tayo dito. Akyatin na natin sa taas kasi papasok tayo doon mamaya sa ibaba. So dapat akyat na muna tayo. Ayun, meron pa yata doon. Ay mga kadudoy, dito na naman tayo sa ibang spot.